Hello mga ka-O F W. Barado po ang C R namin dito. No, ginamitan ko na itong pambomba na to. Wala pa rin. Walang so. Hindi umubra. Kaya dito ka na. Ayan. May naisip akong paraan para matanggal ang bara. Pero kailangan matyaga lang kayong sa pagtanggal ng bara. Pero one hundred percent talagang tanggal ang bara. Pag meron kayong mineral water, katulad dito, one thousand milliliters. Ayan, one thousand milliliters. Gupitin niyo rito sa dulo. Tapos yung takip, higpitan niyo rito para wala sumingaw na hangin. Then, ibomba nyo lang ng ganyan, paulit-ulit. Ayan. Tatiyagain nyo lang. Sigurado, ayan. Hmm. Hmm. Sigurado effective. Talagang tanggal ang bara. Ngayon, i-flush nyo ulit. Oh. Ha? Ang bilis lang. Diba? Effective. So para pag hindi pa kayo kontento, ulit-ulitin nyo lang. Ayan. Bombayin nyo ulit. Hmm. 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 Then, flush ulit. Ha? Ang bilis, di ba? Uh, mag-subscribe na kayo sa channel ko para sa susunod na D I Y. Salamat po mga ka-O F W.